Hey guys, magandang araw sa inyo. Bago naming ref. Thank you, Lord. <laughs> May tanong lang ako sa inyo. Ano yung gagawin mo if you were in the middle of a seemingly impossible situation? Anong gagawin mo kung nasa gitna ka ng napakatinding problema o matinding trial ng buhay? Ano yung gagawin mo? Napakaraming tanong, no? <laughs> Ano yung gagawin mo if you feel that you are pressed on all sides? Problema sa trabaho dito, problema sa relationship dito, problema sa pamilya dito, problema sa kaibigan mo dito, problema sa bills, problema sa finances nandito, na parang gusto mo na lang sabihin na pwede ba naman bang magpa-appointment, no? Pwede ba <laughs> naman bang magpa-schedule yung mga problema para naman handa ka, di ba? Para naman handa ako. Ay, hi! Ako nga po pala yung family problem. Open po ba yung April 8? Ito po yung aking application. Ay, hello. Fully booked kasi tayo ngayon sa lahat ng mga deadlines sa work. So, bale, okay lang ba for tomorrow? Pero hindi ganun eh. Hindi ganun. Darating at darating kasi talaga yung season wherein you are gonna be pressed on all sides. And you are in the middle. Nasa gitna ka. And you don't know what to do. And natandaan ko lang dito yung storya ni Moses wherein ito yung oras na pinalaya na ni Lord ang mga Israelita sa Egypt. And si Moses yung nagli-lead nun. So si Moses, kasama niya yung mga Israelites, napakarami nila. Kasi they were enslaved sa Egypt for 400 years. Grabe na, napakatagal. As they were going out of Egypt, nakita nila yung sa paglalakbay nila, ang nangyari is dead end. Ang nasa harapan nila, Red Sea, napakalaking dagat. Tapos, na-realize din ni Pharaoh na yung lahat ng kanyang mga workers is tumatakas. <laughs> Siyempre, galit siya. Tinipon niya yung lahat ng mga best soldiers, tapos kinuha niya yung lahat ng mga best na mga chariots. And hinabol nila yung mga Israelita para patayin. So, ayun yung situation ni Moses. Red Sea sa harapan, Pharaoh na gusto silang patayin at the back. Tapos, yung nasa gilid niya pa, yung mga complaining na Israelita. Ano ba naman yan, Moses? Napakainit naman dito. Ano ba naman yan, Moses? Papatayin tayo ni Pharaoh. Dinala mo ba kami dito para patayin lang? So, ayun yung nasa gilid ni Moses, all of the noise. Kaya, at this situation in time, si Moses, he is pressed on all sides. Red Sea in the front, Pharaoh at the back, complaining Israelites in the side. Pwedeng ayun yung situation natin. Grabe yung nararanasan natin in the present. <laughs> Grabe yung mga nagmumulto sa atin on the back. And at the same time, yung mga nasa paligid mo pa is punong-puno ng discouragement, punong-puno ng anxiousness, punong-puno ng worry, punong-puno ng fear. Kung wala ka nang makita <laughs> sa lahat ng mga direksyon, you can always look up. And God is gonna be with you.
Itong moment na to, they cried out to God. And si Lord nangusap sa kanila. Ang sinabi ni Moses sa Exodus 14 verse 13, mga kapatid, "Do not be afraid. Just stand still and watch the Lord rescue you today. The Egyptians you see today will never be seen again. The Lord Himself will fight for you. Just stay calm." Grabe. And at the same time, may instruction na binigay si Lord kay Moses. Napaka-importante nito, guys, ha. Tingnan niyo sa verse 16. "Pick up your staff and raise your hand over the sea." Ito yung instruction ng Panginoon. Kunin mo yung tungkod mo, Moses, at itaas mo ito in the sea. And you know what happened? When Moses obeyed and trusted God dun sa kanyang instruction, ang nangyari, yung Red Sea na dead end is nahati sa gitna. Nahati yung dagat at nakalakad sila sa gitna ng dagat. When there seems to be no way, God will make a way. In seemingly impossible situations, mga kapatid, God will make a way. Kaya if you are pressed on all sides, ang gusto ng Panginoon ngayon is you trust Him and obey His instructions. Ayun lang yung gusto kong maiwan sa inyo ngayong araw na to. Kaya I hope and I pray na kung nasa gitna kayo ngayon, if you are in the middle of something today, I hope and I pray na hindi kayo mag-turn kung kani-kanino lang. You turn to God. Kasi siya lang yung kayang makatulong sa atin na malampasan yung lahat ng mga challenges, yung mga seemingly impossible trials in life. Siya lang. Kaya yun lang po, mga kapatid. God bless.